Kwento ng katatagan sa gitna ng sakuna ang namayani sa mga apektado ng pag-aalboroto ng Bulkang Mayon. Kabilang sa kanilang isang ginang na tuloy ang pagkayod kahit may takot. Sa pagpapatuloy ng Give a Gift Alay sa Batang Pinoy Christmas Project ng G M A Kapuso Foundation, kabilang ang kanyang anak sa mga batang hinatiran natin ng tulong. Paggawa ng lubid mula sa abaka ang pangunahing ikinabubuhay ni Vivian mula sa Malilipot sa Albay. Sa bawat isang tali, siyam na piso raw ang kanyang kinikita na nilalaan niya para sa pag-aaral ng dalawang anak.
Pag naka one hundred na piraso ka po, nasa nine hundred po. Maabot po sa akin na isang linggo po na ginagawa po yon. Gagawin po namin ang lahat para po maibigay rin po sa kanila ang kanilang pangangailangan.
Pero malaking hamon daw nang muling mag-alboroto ang Bulkang Mayon noong Hunyo. Apat na buwan daw kasi silang nanatili sa evacuation center dahil kabilang ang kanilang tirahan sa six-kilometer danger zone.
Natigil po yung paggawa ng lubid. Apat na buwan, init, tsaka ano po, talagang sakripisyo po talaga.
Kaya ang hiling niya ngayong papalapit ang Pasko.
Kahit po konti ang ano, handa, basta kumpleto po kaming pamilya, masaya na po kami.
Sa ilalim ng Give a Gift Alay sa Batang Pinoy Christmas Project ng G M A Kapuso Foundation, kabilang ang anak ni Vivian sa apat na libong bata na nahandugan natin ng maagang pamasko mula sa probinsya ng Albay.
Yung role po namin is i-assist lahat na tulungan po kayo na maabot yung mga katulad po nitong mga secluded na barangay and to, uh, to provide security. Yung mga ganitong activities na appreciate talaga ng mga tao.
Nagpapasalamat po ako sa G M A Kapuso, kabilang po yung anak ko sa nabigyan niya po ng regalo.
Sa mga nais namang makiisa sa proyektong ito, maaari po kayo magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee at Lazada. Mga kapuso, kasama niyo kami twenty-four oras. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.